Pal!
Dito kami sa ano Hanging Bridge. Ito, daming ano, magandang tanawin. Pepe Hayahay. Oh, vlogger yun si Pepe Hayahay. At magba-vlog lang kami.
Makulay ka lang
Ayan oh, ganda ng tanawin rito. Oh, ayan oh, Paring Cardo. Ayan. At dito kami, mangunguha kami ng hito. Ayan na.
Laki. Papunta tayo makapunta doon.
Ano ba?
Ba, may, ano yan, tanim, ano yan, palay?
Oo, parang.
Eh, pag binaha, wala rin yan.
Alam nila yung buwan ng ano.
Alam nila.
December, pwede na siya magtanim.
Ala, ala.
Pero pag Mayo,
Ang haba ng tulay, mga ka-followers. Ayan na. Ganda ng view rito sa Abra, Bangued, Abra. Haba ang tulay. Ayan na, oh. Ayan na po, ang lapad ng tulay. Ilog. Ilog River.
Ang haba ng tingnan.
maaga pa nga ito.
Mapagod.
Dapat
Oo, dito lang.
Ayan na po.
Ito lang na
wala na yun. Pagkakuha ng ulo, kaya awit na pala.
Ang agos niya eh. Dati-dati dyan din kumukuha eh.
Wala na, no? Ay, wala na.
Wala na oh. Ibang agos.
Lagyan na rin ng ano dito sa gitna, oh. Pangharang ng tubig. Saka dito sa mubo. Wow, talagang maubos naman talaga mubo. Talaga niya.
Oo.
Kailangan
Mahulog ka dyan, bumaba ka.
Ayan o.
Baka.
Ang taas ng tulay ng Ilocos. Ayan na, ang haba ng tulay, oh, pitaw. Dito kami, Pepe Hayahay. Andito kami sa Abra. Bangued, Abra. At nandito kami, nangunguha kami ng puso.
Baka.
Wala na naman lambat nila.
Dito ka dyan. Dito ka sa baba. Dito sa baba ka. Maluwag.
Ayan na, oh. Mga viewers ito. Ang bundok ng Abra. Bablog na, oh. Tingnan mo. Ang haba ng tulay, mga viewers. Mga, ayan na, oh.
Ako. Wala na, boy pa lang, oh. Diba?
Na, at mahaba ang tulay. 15 pesos yung poste niya sa hanging bridge. Ito siya ngayon sa Bangued, Abra. Ayan na po. At mataas na tulay. Ayun yung mga tubig, oh. Ang lapad ng ilog sa kanila, ilog, river.
Kalahati pa lang to.
Ayan na.
Wala pa, kalahati pa lang, pag-uwi na tayo. Kalahati pa lang.
At ang kalahati pa kami din sa hanging bridge. Pepe. Pepe, ayan, ayan.
Naka-video yan.
Oo, ayan o.
Hindi, tingnan yung dala mo dyan.
Nahaba ng tulay sa Bangued, Abra.
Ano, wala nang ilamba.
Ito po, ayan o. Pakita ko sa inyo, ayan. Tilapia, mahuli kami ng tilapia mamaya-maya. Ayan. Maraming tanawin.
Nakasama naman yung araw.
Ayan o.
Oh, nakita. Ang Pasko dito.
Ayan po siya, oh.
Ulan eh.
Nabablog po tayo ngayon, ha. Bablog po tayo.
Please. Hindi ko lang. Mahuli ka din.
Ayan po, sila po. Ayan na. Wala pa kami. Wala pa kami sa one port. Dito sa may hanging bridge, tulay ng Abra. At Pepe, ito na po.
Mga kami ng cellphone. Kumapit kayo sa bundok na yan.
Dito ka nga. Ang kulit mo naman eh.
Ayan po ang tulay ng Abra.
Siyempre, ano nang huli sila ng isda?
Saan?